Isa sa nagpaparalisa sa desisyon ng isang tao ay ang intimidation. Ito yung pagkakataon na hindi ka sigurado kung kaya mong isang bagay o hindi. Ito yung pagkakataon na nag-aalangan kang sumulong at nababalaho ka na lang sa pwede na dahil yun ang sigurado mong kaya pa. Kaya lang, the more na manatili ka sa ganyang estado, eh lalo ka namang nadedehado sa pinakamainam na laan ng Diyos para sa'yo, di ba? Nakaramdam ka na ba na ma-intimidate? Yun bang feeling mo eh wala kang maibubuga at parang second class ka lang? Nangyayari daw ang ganitong damdamin dahil sa ilang bagay. Una, marahil ay mataas ang tingin natin sa ating kaharap. Pangalawa, mababa ang tingin natin sa sarili o kaya naman pangatlo, kombinasyon ng naunang dalawa. Mataas na tingin mo sa kaharap at mababa pa pagtingin mo sa iyong sarili. Hindi masamang magkaroon ng angkop na pagtingin sa ibang tao. Kung talagang sila ay merong kahanga-hanga mga katangian, ay tama lang na kilalanin natin ito at magbigay ng kaukulang respeto. Ang mahirap ay yung meron tayong mababang pagtingin sa ating sarili, lalo na kung ito ay dahil sa insecurities na hindi makatotohanan. Minsan kasi ang damdamin lang ang nagdidikta ng mababang tingin sa sarili at hindi naman makatotohanan. Kapag ka ganito, mahalagang harapin natin ito at huwag tayong paalipin sa mga maling damdamin at kaisipan. May mga pagkakataon na ang mababang pagtingin sa sarili ay kasalanan ng iba. Yun bang lagi na lang tayo minamata, inaalipusta, kaya minsan parang kahit hindi naman totoo, yun na yung pinaniniwalaan natin. May mga pagkakataon din na karanasan ang nagbibigay sa atin ng negatibong pananaw. Kapag nakaranas na tayo ng failure, para bang feeling natin eh yung failure na iyon ang magde-define ng buhay natin. Yung minsan iilang pagkakamali na ang nagde-define ng buhay natin at hindi na ang mga pangako ng Diyos. Ang sabi ng Bible, kilala niyo ako dahil kayo ang lumikha sa akin. Kayo ang humugi sa akin sa sinapupunan ng aking ina. Makikita natin sa verse na ito na tayo ay hindi lang nilikha ng Diyos, kundi idinisenyo pa ng Diyos. Nangangahulugan ito na mahusay ang pagkalikha sa atin ayon ito sa gusto ng dakilang manlilikha. Minsan pakiramdam natin nagkamali ang Diyos dahil mahilig tayo magkumpara sa iba at minsan ay naiinggit pa sa iba. Kailangan nating makita ang sarili natin ayon sa disenyo ng Diyos at mamuhay ng may pasasalamat sa kanyang pagkagawa at pagkadisenyo sa atin. Hindi mo kinakailangan maging pinakamahusay sa paningin ng tao. Ang importante ay nagagawa natin ang dahilan kung bakit tayo nilikha at dinisenyo ng Diyos. Lahat may layunin. Kailangan nating panghawakan at ipamuhay ito. Hindi nagkamali ang Diyos sa iyo. Kaya, asa ka pa.